Lahat ng
Inihayag ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega na kahit maraming lumalabas na balita kaugnay sa kalagayan ng mga Pilipino dahil sa tumitinding giyera sa pagitan ng Israel at ng grupong Hamas ay wala pa rin kumpirmadong namatay o nasawi ng mga Pilipino doon.
So far, wala pang ma-confirm na may Pilipino na casualty or na nadakip, no? Merong mga rumors, no? Meron tayong naririnig, di ba? Na iba sa mga nakidnap ng mga Hamas, mga Pilipino, wala pa tayong verification nun, pero nakipag-ugnayan ng embassy dyan.
Kinumpirma naman ni OWWA Administrator Arnel Ignacio na isa pa lang ang natatanggap nilang ulat na Pilipino sa Israel ang nasugatan sa kabila ng patuloy na tensyon sa lugar.
Who you're referring to is Joey Pasulingan. Si Joey, no, if I am right, siya ay nasa atin ng nasa Ichilov Hospital na. Kung siya yung tinutukoy yung tinamaan ng bala and he is recovering.
Bukod sa isa na nasugatan, kinumpirma din ng OWWA at DFA na may 5 Pilipino ang nawawala at natagpuan na.
Ang hinahanap natin si Grace Cabrera, Shirley Murillo, Noraline Babadilla at Galienor Liaño Pacheco.
Ayon din sa OWWA at DFA, sa ngayon wala pang mga Pilipino sa Israel na nagpapahayag ng interes na umuwi ng Pilipinas. At kung mayroon man, sisikapin ng pamahalaan na gawan ito ng paraan na sila ay makalikas at maiuwi na sa Pilipinas.
Ngunit yung aming sanga ng gobyerno, no, yung executive branch, whether DFA, yung OWWA, at saka DMW, ganyan, hindi naman kami, <laughs> hindi kami tumututol, hindi kami sagabal kung may repatriate. Minsan yung situation ng consideration niyan, at isa pa, sila mismo hindi nagpaparepatriate.
Sa ngayon, ayon sa DFA, may 25 sa Gaza ang nagpahayag ng intensyon na umuwi ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, may 137 na mga Pilipino ang naninirahan sa Gaza. Pagtitiyak din ni De Vega, unang ginagawa ngayon ng Embahada ng Pilipinas ang makipag-ugnayan sa mga kinauukulan sa Israel para matiyak na binibigyan ng seguridad ang mga Pilipino doon. Panawagan din ng DFA na makipag-ugnayan lamang sa Embahada ng Pilipinas kung sakaling may mga kamag-anak o mahal sa buhay na hindi na makontak sa Israel. Mababasa sa screen na nakapost ang numerong tatawagan. Sa ngayon, wala pa namang naiulat na magpapatupad ang pamahalaan ng deployment ban sa Israel.
Right now, hindi naman talaga tayo nagpapadala, no? Wala tayong deployment ban. Pero walang regulation pa on sending. So, wala pang in-authorize, wala pang recommendation ng embassy.